Bakit parang may sakit ka?
Oo nga, kuya eh. Are you sickening?
Anong sickening? Anong sickening ang pinagsasabi mo?
Ah, eh, Peter, mas mabuti pa siguro kung magpa-executive check-up ka na lang.
Ay, nako, siguro nga, papasok ako sa ospital. Pero walang sino man ang pwedeng sumama.
Mag-iisa ka lang, kuya?
<laughs> Eh, wala ngang kasama eh. Eh, di mag-isa lang ako.
Baka kainin ka ng multo eh.
Eh, kung ikaw ang kainin ko. Hmm? Kumain ka na lang dyan.
At para mawala ang lahat ng tensyon mo, ito ang inumin mo. Ha? Ayan. O sige, magpahinga ka na. At mamaya, babalik ako para bigyan kita ng injection, okay?
Thank you, ah.
My pleasure. Relax ka lang, ha? Try to get some sleep.
Ah.
O, kumusta na yung pasyente mo mayaman?
Ay, nako! Nervous wreck! Nako, hindi ko maintindihan. Takot na takot! Nervyos na nervyos! Hindi ko maintindihan. Naku, ewan ko nga ba? Ayun, binigyan ko ng tranquilizer, pampakalma. Ayoko, kumalma na. Okay na. Ay, nako. Excuse me, Doc. Excuse me.
Yeah, sure.
Ah, pupuntahan ko muna yung pasyente ko. Babalik ako agad, ha?
O, sige.
Sige!
Okay.
Talaga yung babaeng yun, no?
<laughs> I'll give you your injection. La, la, la. Whoop! Yan. Ha?
Sino yung sumigaw, ha?
Oh, bakit?
Ano nangyari?
Inay ko po. <laughs> Hindi totoo itong nakikita ko.
Paano nangyari yun?
Maniwala kayo! Maniwala kayo! May kabayo!
Asan ba?
May kabayo!
Halika, punta natin.
Sige, tingnan natin.
Tayo dun!
Ha? O tara!
Tena!
Halika kayo para maniwala kayo!
O sige, halika, tingnan natin.
Halika kayo! Dali! Ayun na! Ay!
Eh, excuse me.
Sabi ko sa inyo eh! Ay!
May I pass?
Paano nagkaroon ng kabayo rito?
Chip nyo! Nye, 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 nyo, ah!
Papakalma eh! Naging kabayo na!
Aray ko.
Ay! Paano nagkaroon ng kabayo rito?
Kabayo!
Sir! Ano nangyari sa inyo, sir?
Christian! Ikaw, ha? Kung ayaw mo maalis sa trabaho, huwag kang usisero!
Hello. Sir, para sa inyo. Sir, telepono.
Hello.
Andito ho kami sa Rubisa Inn, sa labas ng Olongapo.
Ano telephone number dyan sa tinutuluyan ninyo?
Ito ba ang telepono rito? 252-3965.
252-3965. Huwag kayo alis dyan.
Yes, sir.
Brando, kayo na muna ang bahala rito.
Yes, sir.
Masama ang gising na nagtutulog-tulugan. Baka tuluyan ka nang hindi magising. Dito ka sa lapag, aswang.
Bumalik, bumalik ka na sa lapag para di ka na kunin ni Lord. Ah. <laughs>
Tinatakpan lang ng kumot.
Tandaan mo to, ah. Ikaw lang ang nakakakita at nakakarinig sa akin. Kung ipagsabi mo to sa iba, ikaw rin.
Ano, mapapagkamalan ako? Yun na nga nangyari sa akin simula nung dumating ka sa buhay ko.
Anong maluwag ang tornilyo? Ano ba ang pinagsasabi niyo? May... Saan andon?
Magkaliwanagan nga tayo. Sino ba yung sinasabi mong boss? Si Jess o si Lucy?
Eh, syempre doon kami, no? Mukha ba akong kampo ni Lucy? Oh. Ano hinahanap mo dyan?
Baka kako tinatago mo lang sa ilalim ng buhok eh.
Alin? Wala akong sungay, no?
Oo, kaya lang nagsisimba dahil may kailangan, di ba? Apir.
Alam ko na. Para hindi kayo makalimutan ng tao, mag-promote kayo sa TV. Pa-interview ka kay Ate Lods sa Showbiz Lingo. Oh, teka, teka, teka. Baka masyak lang silang lahat. Parang ako. Kasi naman, saan ka naman nakakita ng anghel na direkta nakikialam sa buhay ng tao?
Precisely, yun nga ang trabaho namin eh. Ang bantayan kayo 25 hours a day.
Yan. Yan nga nagiging problema eh.
Oo.
Sa sobrang pagbabantay nyo, nawawala na kami ng privacy. Naliligo nga ako ngayon, nakadamit na eh.
<laughs> Oo nga eh. <laughs>
Makaalis na nga.
Okay.
Teka, teka, teka. Sasama ka na naman?
Siyempre.
Pwede mag-request?
Oo naman, ikaw pa. Kaya nga kami nandito, di ba? Dahil lang sa inyo. Ano yun?
Pwede. Huwag ka na sumama. Naiilang ako pagkasama ka eh.
Bakit? Dahil illegal yung gagawin mo? Bahala ka.
Yaya, habang wala ako, pakilinis na rin ang kwarto ko. Uy! Biro lang, di ka naman mabiro.
Totoo ba yun?
Daddy, sino kausap ni Kuya?
Alay ko.
Nakita mo, Dad? Si Kuya, aliw na aliw. Kausap yung sarili niya.
Oo nga eh.
Daddy. Oh.
Oo nga, Dad.
Wala. Baka. Kaya mag-iingat kayo.
Ah? Daddy! Daddy!